So ito po yung aking power grass cutter. Kinalas ko siya dahil dinala ko na to sa bayan para ipagawa. Ito ay 4-stroke. So ngayon, wala talaga akong ka-idea, wala akong kaalam-alam pagdating dito sa grass cutter o sa makina kung paano nga. Dahil hindi na po talaga siya umandar. Ano? So ito po wala pang isang taon. Kaya ang ginawa ko, kinalas ko muna yung barbula. Medyo parang tumukod siya baga. Tapos napanisan din siya ng gasolina. Kaya ngayon, binuksan ko siya at nakita ko doon sa ilalim ng barbula, medyo may tumukod. Humiwalay na yung pinaka-stick niya, yung tumutuon doon sa mismong barbula. So hindi siya nagpi-play. Kaya ngayon susubukan natin kung aandar siya. Sana aandar siya dahil para magamit na natin. Ano? So titingnan po natin. Power on ko muna dito sa power switch. Yan. Ayan po. Naririnig nyo po. Gumagana na siya. Sayang kasi kung sasabihin natin na yung sinabi nila sa akin nung sa bayan na mas mabuti parang bumili ng bago kaysa ipapagawa ito. Dahil siyempre yung piston daw baka sira na. At ito ngayon umaandar na siya. Gagagamit ko na naman siya. Kalansay pa siya ngayon dahil binubuksan ko nga. Ayan. So talagang nagpapasalamat din ako sa aking sarili. Siyempre, sa sarili ko. Dahil sinubukan kong baklasin, ano. So, konting tiyaga lang sa pagbabaklas. At ito na nga po ngayon ang resulta. Umaandar na siya. Sa sunod na mga araw o baka mamaya, mag-grass cutter na ulit ako. Ano? Ayan, thank you talaga. Thank you, thank you. Sa walang ideya kung bakit hindi nagana, tingnan nyo po yung barbula. Baka doon lang po ang may problema. No? So nakaraang araw, nagpa-hired pa kami ng mag-grass cutter para malinis yung harapan namin, yung palibot ng bahay. Ayan, sa mga nahihirapan magpa-andar ng kanilang grass cutter, tingnan nyo po yung barbula, baka tumukod lang.